Tea extract na nagtataglay ng L-theanine na nakakatulong upang mapabuti ang kalidad ng tulog at ma-achieve ang healthy weight loss.
Tagalog pala ito. Hindi ko namalayan. Ako, kulang ng tulog. Oh, ano ko na lang ito. Totohanin ko na ito. Tagalog din eh. Kung ano, <laughs> ano rin ito? Kapag kulang ka ng tulog, di ba ma-notice mo na talagang ano, <laughs> lagi tayo yung ano mo sa ano. Pag tayo sa Bisaya, kaya hindi ko talaga ano, <laughs> hindi ko talaga kakayanin pag ano. <laughs> Ay, alay.
Lay. Ay, ulay.
Ako ko ang kagtulog mga kabrigada, kanatipod ka, o kanang sa kusan lang imo ang mga
Sikat na sa lalay.
Ang mga pagkaon nga imong gina-crave, dili healthy, no? Samot kag kadako. Importante jud nga sakto pagpahuway, sakto katulog, no? Ay,
Mga lagi ng imbes tabangon, sige na video mga tao.
Grabe. Ah, wala na saka na yung mga sukal sa dugo. Okay?
Content lagi.
Sa atong buya.
Kay naat ta sila pang paipit sa ikog ba nga aron
Kay gi-rescue man to. Kuha ko to kay namti ni rescue nga tao.
Diha lagi agkuan tig bantay.
Ano sa
Rikog ipitan ang mungangan sa tubangan ang buhian sakitan ang ikog.
Dali ra ang
Ah, sakitan ang ikog.
Lalay. Buutan man lalay.
Parang naay pang-ipit sila dapit ikog ba kanang ipiton yung maayo ba.
Ah, munganga na sila.
Oh, sakit kay
Ako ron si mama. Tingali tingali kay sakitan.
Nag-Nutri-Cleanse na imong tiyan. Nutri-Cleanse sa Herbal Capsule. Linis tiyan, sexy tiyan.
Brigada in the heart of change.
Abot na lalay.
90.7 Brigada News
Ngit-ngit na.
One.
Abot.